Diskriminasyon sa mga kandidato at tagasuporta sa panahon ng kampanya. Ayon kay Comelec Chairperson George Erwin Garcia, ang paglabag sa anti-discrimination rule ay ituturing na election offense at maaaring humantong sa diskwalifikasyon ng kandidato. Magsisimula ang campaign period para sa lokal na posisyon sa March twenty-eight at magtatapos sa May ten.
Hataw Balita Ngayon!
Isang chopper ng Chinese People's Liberation Army ang lumapit ng tatlong metro sa eroplanong gamit ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na ayon sa Philippine Coast Guard ay maaaring humantong sa trahedya. Inilarawan ito bilang pinakamapanganib na pagharang ng China laban sa Pilipinas gamit ang isang helicopter. Plano ng National Maritime Council na magsampa ng panibagong diplomatic protests laban sa China na patuloy nitong sa patuloy nitong agresyon sa West Philippine Sea.
I think this is the most dangerous, no? Dahil ginawa nila ito while our personnel, together with our some of our media friends, were actually on board uh, the B F A R aircraft. And uh, in terms of the level of um, uh, dangerous act na ginawa nila, para sa akin, ito ang pinaka-delikado sa lahat.
Hataw Balita Ngayon!
Pinababantayan ng Bureau of Immigration ang bagong modus ng illegal recruitment matapos ipatigil ang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa bansa. Target ng mga sindikato ang dating POGO workers at call center agents na inaalok ng mataas na sahod at kadalasang nire-recruit mismo sa loob ng business process outsourcing companies. May mga naiulat ding kaso ng pagkulong, torture at ransom na umabot na sa four hundred thousand para sa paglaya ng mga biktima.
Ito pong mga uh, galanteria na ito ay nakilala na po ng mga immigration ay ito po ng salapi.
May gloves ako galing Hong Kong.
Ng mga gobyerno, mga kutsaba ito ng scammers abroad that are embedded in helping people at ito hindi mga empleyado ito para mag-rescue ng bansa.
Hataw Balita Ngayon!
Patuloy ang investigasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, Department of Justice at Department of the Interior and Local Government sa posibleng pananagutan ng mga opisyal ng Pasay City sa kabila ng total Philippine Offshore Gaming Operator o POGO ban. Ilang POGO hub sa lungsod ang ni-raid kabilang ang S A Rivendell, San Juan, San Yuan Technology, Kenbro.
Uy.
High Technology at Heritage Hotel. Samantala, binabantayan din ng Bureau of Immigration ang maliliit na POGO groups na patuloy na nag-ooperate sa bansa kung saan mahigit sa eleven thousand foreign workers ang naharap sa deportation.
Although the local government entities have always been uh, been the partner in, in POGO, but we're look, taking a look at the possible culpability, criminal liability of L G U officials.
Sa mga mismong munisipyo ng ilang lokal na pamahalaan.
Ayan. Tapos na. So, dalhin natin sa...
We are actually releasing a letter to the Congress also na meron kaming programa informing them, officially informing them na may uh, programa kaming ganito uh, and uh, continue sa kanila mga L G Us ay bibigyan ng exemption.
Ayan, tapos na. Naitanim na. Aray ko, ba't ayaw nang mag-ano? Uy, bugat man! Iskot.
Mai-invest naman ng N L E X Corporation ng one point four billion pesos upang mapabuti ang toll system. Kabilang ang paglalagay ng automatic license plate recognition o A L P R cameras Director
Aw! Masakit ah. Uy. Aray ko. Dito ko siya dalhin sa taas. O yan. Ang aking mga tanim. So, yan na muna guys. Bye-bye. God bless. Thank you for watching my video.